Mga
Sa isang banyagang lupa,
lumabas na yung fog. Lumabas na yung fog, guys.
bulwang ay nagtatrabaho, hinahanap ang mga pangarap para sa kanyang pamilya. Siya'y nagmamakaawa. O bulwang, sa likod ng ngiti, may lungkot na dala sa bawat sandali.
Bili tayo ng ice cream.
Pawis at pagod ay di alintana.
Bili tayo ng ice cream, guys. Samahan niyo ako.
Para sa pamilya, ikaw ay bayani sa mundo ng iba.
Hmm. Umuulan.
Persona bawat umaga gigising, hawak ang pag-asa, pangarap.
Umuulan na.
Ngunit sa kanyang puso, pangungulila ay parang bagyong dumaan.
Bili tayo ng ice cream. Ayan, sasakyan na yan, guys.
O gulong, sa likod ng ngiti, may lungkot na dala sa bawat sandali.
Ice cream. <laughs> Ice cream yan. Hmm, umuulan na. Buti, buti pa dito umuulan samantalang doon sa ano, sa city.
Pawis at pagod ay di alintana.
Yan, may pure. Pure ang pagmamahal.
Para sa pamilya, ikaw ay bayani sa mundo ng iba.
<laughs> Pure ang pagmamahal. Kani? Come?
Sixteen and twenty-one.
Ashrin?
Sa mga
Twenty-one.
twenty-one?
mensahe at tawag,
Sixteen.
sixteen. Oh, hada. La, hada.
nandoon ang alaala ng tahanan.
eleven? Wahid bas.
Card.
La, fulus.
Bawat padalang sinasambit, pusong puno ng ligaya at ginhawa. O gulwang, sa likod ng ngiti, may lungkot na dala sa bawat sandali.
Ada mangga? This one. Ah, close license. Yeah. Yeah, yeah, I have.
Pawis at pagod ay di alintana.
Para sa pamilya, ikaw ay bayani sa mundo ng iba.
Thank you. Thank you so much. See? Ice cream.
O bulwang, patuloy na mangarap
Sinong gusto ng ice cream, guys? Ice cream kayo dyan. <laughs> Ice cream kayo dyan sa malamig na panahon, sa maulan na panahon.
sa hirap ng buhay, ikaw ay matatag.
Charot. <laughs>
Pagtatapos ng iyong sakripisyo, bunga ng pag-ibig sa pamilya'y tagumpay na tiyak.
Mm-hmm. Mm. Ice cream. Hello everyone. So today is day day four. Yeah, day four na. So ayun, nandito tayo ngayon sa ano, bago tayo umuwi. Nandito tayo sa park, 'di ba? So ayun. So ayun guys. So ayun. Dami oh. <clears throat> So ano naman, see you na naman next year. <laughs> See you next year. So guys, yan yung aming mga ano, mga tambayan. Diba? May ice cream pala doon. Pwede tayong bumili ng ice cream. Nawala na tuloy yung fog kanina. Kanina may fog eh. Ang dami. So, ayun. Dito guys, pag ma-feel mo yung ano, parang nasa Pinas ka lang din. Kaso ang pinagkaiba lang talaga nila is yung mga kasuotan. Oo. Tsaka hindi naman yung ano, hindi naman lahat is, di ba yung mga masama yung ugali. Halos ang mga na ano ko naman nakakasalamuha, mga mabait naman eh. Oo. 'Di ba? Parang nasa Pinas ka lang din naman. Kaso yun nga, swertehan lang makuha mong ano, makuha mong amo. Katulad nitong mga amo ko, 'di ba?
Mga amo ko parang nasa ano lang. Kasi ano naman eh, hindi ka naman nilang tinuturing na iba. Paswertehan talaga na makakuha ka ng among mga mababait. Nawala na yung fog guys. Hindi ko na videoan yung ano, yung fog. So, ayun guys, bye-bye na po. Thank you po sa mga ka-team Ilong ko dyan, sa team Jomcar eighteen, syempre sa Jomcar, and sa team Kalingap. Thank you po sa inyong love and support always po sa aking, sa aking mga live and upload. Thank you so much po. Tayo ay mga baguhan pa lang sa pagwa-Y T, pero still andyan po kayo parati. Kaya thank you so much po sa inyong lahat. So, bye-bye na po. See you after my, ano, see you on next um, video guys. Thank you so much everyone. Love you all. God bless us all. Hello guys. Ano yun? Umuulan na dito. Oh. Umuulan na naman. Ayan. Ayan na. Lumabas na naman si Haring Fog.
May lungkot na
Umuulan na guys. Umuulan.
sa bawat sandali. Pawis at takot ay di alintana para sa pamilya. Ikaw ay bayani sa mundo ng iba. Besora bawat umaga gigising, hawak ang pag-asa, pangarap. Ngunit sa kanyang puso, pangungulila'y parang bagyong dumaan.
Yeah.
O likod ng ngiti. May lungkot na dala sa bawat sandali. Pawis at pagod ay di alintana. Para sa pamilya, ikaw ay bayani sa mundo ng iba.
Lamig.
Sa mga mensahe at tawag, nandoon ang alaala ng tahanan. Bawat patlang sinasambit, pusong puno ng ligaya at ginhawa. O bulwang sa likod ng ngiti, may lungkot na dala sa bawat sandali. Pawis at pagod ay di alintana. Para sa pamilya, ikaw ay bayani sa mundo ng iba. O bulwang, patuloy na mangarap sa hirap ng buhay, ikaw ay matatag pagkatapos ng iyong sakripisyo.
Bunga ng pag-ibig sa pamilya'y tagumpay na tiyak.